Inutos na ng lokal na pamahalaan ng Digos sa Davao del Sur ang pagdaragdag ng presensya ng pulisya malapit sa mga paaralan at mga lugar na maraming estudyante. Ito ay matapos ang insidente ng bullying at pambubugbog sa dalawang estudyante na kagagawan ng mga miyembro ng isang grupo o gang. Sa pahayag ng lokal na pamahalaan, inutos na rin ang pagkilala sa mga leader ng gang sa lungsod at pakikipag-ugnayan ng pulisya at paaralan. Inamin ng lokal na pamahalaan na may dalawang bagong kaso ng pambubugbog na naitala sa lungsod tulad ng nangyari sa loob ng Digos City National High School. Sa pahayag ng paaralan, inimbestigahan nito ang insidente at nananawagan sa mga magulang na tumulong sa pagpapaintindi sa mga anak na hindi masangkot sa gulo. Iginiit naman ng lokal na pamahalaan ang responsableng paggamit ng social media sa mga estudyante, magulang at guro upang maiwasan ang paglaganap ng mga maling impormasyon na maaring maghatid ng panik sa publiko. Ako, si John Ryan Calonia ng Super Radyo Davao, nag-ulat para sa GMA Super Radyo DZBB Dapat Totoo.
Super.